Viral ngayon mga ka-sports, posible na ba talagang magsama sa Gilas Pilipinas sina Jalen Green at Jordan Clarkson? Aba, kung totoo ito, siguradong mas matindi ang laban ng Pilipinas sa international stage. Kung trip mo po ang ganitong content, mag-iwan ng follow at pa-subscribe na din. Tara, simulan na natin. Unang-una mga ka-sports, kilala natin si Jalen Green bilang isang rising star ng Houston Rockets sa N B A. Tubong Amerika pero may dugong Pinoy ang kanyang ina. Si Jordan Clarkson naman ay suki na natin sa Gilas at consistent contributor sa N B A bilang isang scorer. Pero teka, bakit nga ba matagal bago natin sila makasama sa Gilas? Ayon sa FIBA rules mga ka-sports, kailangan maging naturalized or recognized na local bago mag sixteen years old kung gusto mong itinuring bilang isang local player. Sa case naman ni Jordan Clarkson ay umabot sa cut-off kaya naturalized siya ngayon sa FIBA tournaments. Habang kay Jalen Green naman, never pang naglaro sa Gilas pero ito ang twist. Kumakalat ang balita ngayon na ang S B P at ang mga top level basketball officials ay gumagawa ng paraan para mapasama si Jalen Green sa Gilas bilang isang local o kahit naturalized. Possible rin daw na si Jordan Clarkson ay mabigyan ng mas malawak na participation, lalo't lumalambot na umano ang ilang FIBA policies. Isipin niyo to mga ka-sports, Clarkson sa shooting guard,
Dribble that you really don't